Kumain tayo dito sa ibang bahay. Ang kapal ng mukha natin, oh. Good morning! Dumating na yung may-ari ng bahay, mga tol. Hello mga tol, nahuli tayo ng may-ari, mga tol. Pambihira. Kakaya, no? Hello mga tol, magandang araw. Kumain nga pala tayo dito sa bahay ng iba. <laughs> Kumain tayo dito sa ibang bahay. Ang kapal ng mukha natin, no? Walang tao dito mga tol. Ako lang nag-iisa, oh. Kasi yung tao dito umalis. Oh, tingnan niyo yung ulam ko, oh. May tigyawat pala ako mga tol, oh. Good morning! Dumating na yung may-ari ng bahay mga tol. Nahuli tayo na kumain tayo dito, no? Yan, oh, may-ari, oh. May-ari ng bahay.
Ay, si Papa po.
Nasundo sa inyo, di pa rin di nyo nakita?
Saan po?
Dito, doon daw. Sabi niya, sunduin na kayo.
Ha? Okay po, okay po.
Sabi niya, sunduin na kayo eh. Sabi niya, sunduin ko ng dalawang bata, sabi niya.
Kaya po pala sarado yung tindahan.
Oo, sarado. Kasi nandito. Pare-pare kami dyan ng motor. Nasira ang motor namin.
Ang dami.
Hello mga tol, nahuli tayo ng may-ari mga tol. Pambihira. Kakaya, no? Ang pangalan niya mga tol. Eh, alika dito.
Pa?
Alika dito. Pakilala ka sa
Ginamit ko po si Tito Ray papunta dito. Don't worry, may kaibigan na ako. Yung una ng bago.
Nasira yung tricycle, nandiyan, pinarepair namin. Kaya kami nadaan dito.
Ano yan? May girlfriend na si Tito?
Na?
May girlfriend na po si Tito ah.
Sino?
Tito Junjun.
Tapos?
Hmm?
Maganda.
Opo. Eh, nakita mo na?
Sabi ko, sabi ni Lola.
Nakita mo na? Nakita mo na?
Buti pa siya.
Nakita mo na?
Hello mga tol, tapos na tayong kumain. Nabusog na tayo eh. Wala tayong magawa sa buhay kaya nagbibideo tayo, no? Kahit walang mga kwenta. Ang mahaba na masyado yung buhok natin mga tol. Kailangan ng gupitin. Ngayon Sabado o kaya Linggo, pagupit ko na to. Masyado na mahaba o, di na tayo nakikilala. Kung ako ba talaga to o hindi. Maraming salamat mga tol sa panonood ng ating video. Hanggang dito na lang.